Today, no, pag-uusapan natin yung uh, about channel, no. This is an important announcement na rin. So, para ma-notify yung mga uh, subscribers natin. Hi and hello! Ayan. So, I'm Marvin nga pala, no? And uh, today, no, pag-uusapan natin yung uh, about channel, no? This is an important announcement na rin and also para ma-notify yung mga subscribers natin, no, about dun sa malaking pagbabago na gagawin natin sa channel, no? Upon observation kasi, no, thirty-five, thirty-five subscribers natin yung nandoon sa channel, and naobserbahan ko na almost a year na na hindi nababawasan yun or hindi nadadagdagan din, no? So, I decided na talagang consistent, no, na kahit wala naman sila napupulot dun sa channel, kahit wala naman silang uh, napapakinabangan, no, sa channel na yun natin, continuous pa rin sila, consistent na hindi um- umaalis, nag-unsubscribe, no? And parang na-appreciate ko yung yung ganon nila, yung ganong part na na wala namang ka kaganda-ganda yung channel, wala namang kabuhay-buhay, pero nandun pa rin sila. And I want to uh, to thank all of the thirty-five person na ito, na individuals na ito, na hindi nawawala doon sa channel. At binigyan nyo ako ngayon, no, ng sobrang big impact na mas uh, bigyan ng buhay yung, yung channel. Kasi merong mga subscribers na hindi nawawala. Kumbaga, na nandito lang, nag-aantay ng mga videos, na nag-aantay ng updates, talagang kahit wala namang kakwenta-kwenta yung videos, hindi pa rin sila nag-unsubscribe. So, naniniwala pa rin sila dun sa channel. Uh, nagising ako, no? Nagising ako doon sa katotohanan na kailangan ko magbigay. Kung bakit ko naman talaga inumpisahan yung channel is para maging magbigay ng ideas, ng tips. Pero dahil napapansin ko na hindi nga, hindi nga ganun ka kadami, no, yung nagsusubscribe, uh, minimal na lang. Hindi ako masyadong naging aktibo na parang uh, ah, wala yan, wala naman. Pero nung napansin ko nga na yung thirty-five na yon, para sayang naman eh yung effort nila na nandun sila. Tapos, tapos 'di ba? Uh, imbis na nanonood sila ng mga informative, ng mga magagandang videos, no, na which is compare dun sa ibang mga channel na na sobrang gaganda naman, no, pero nag-i-stay pa rin sila sa akin. So parang nahiya naman ako na na hindi ibigay, no, na hindi mag-contribute sa sa inyo, no, na naka-subscribe. So ngayong twenty twenty-four, no, uh, mas lalo nating uh, papagandahin yung content natin at mag, uh, mag, magiging active tayo, mag-upload na tayo ng mga bagong videos, mga tips, mga tutorials, mga inspirationals, ganyan. So, um, dun sa thirty-five na, na subscribers na yun, para to sa inyo. Para to, uh, pasasalamat ito dahil hindi kayo nawawala at hindi kayo bumibigay, no? So, dahil sa inyo, lalo kong bibigyan ng rason yung pag-i-stay ninyo dun sa channel. So, uh, may mga nakalatag na ako na mga content na gagawin. Um, and excited ako, no? Excited ako na, na ilabas siya at ipa i-share sa inyo. So, ang nilalaman niya kasi is about uh, tatlong category. Gumawa ako ng tatlong category na pwedeng uh, palawakin. Malawak naman ito. And uh, tingin ko sa category na yon, makakapagbigay ako ng talagang comprehensive na mga information, na mga ideas uh, na talagang useful, no, para uh, makatulong doon sa thirty-five subscribers natin, no? So, oo, nahihiya na kasi ako eh na wala nang <laughs> napupulot dito sa channel, pero nakastay sila, di ba? So, bilang pasasalamat, kailangan uh, gumawa na tayo ng, hindi na tayo maging tamad, no? Gagawa na tayo ng mga mga magagandang videos para sa kanila, no? And bonus na lang kung may dumagdag o ano, pero uh, para talaga ito doon sa thirty-five na subscribers natin na matagal na, no? So, uh, by category, no, may tatlong category. Uh, kasi tatlo naman talaga ang category natin na content dun sa channel na yon. Kaso nga lang, sa Maburn Studio, no? Kaso nga lang, hindi siya nasusunod kasi nga hindi tayo consistent na nag, uh, na nag-upload, no? And gumagawa, parang random na lang tuloy yung nagiging itsura, depende sa mood nung, depende sa mood ko kung ano <laughs> i-upload ko, no? Tapos uh, mga short clips na lang, mga kung ano-ano, mga et cetera, no? Ngayon magkakaroon tayo ng category. And first is the uh, about finances, no? Because uh, syempre, um, una naman talaga na iniisip natin is about uh, growth, money growth, mga issues sa pera, mga ganyan, kung paano mag-ipon, ayan. So, uh, at saka yung field na rin ng work kasi natin related sa ganun, no? Sa financial advisor kasi tayo, no? So, marami tayong madi- makakontribute about finances and proper saving, proper money management, no? And doon tatalakayin na rin natin sa financial mga videos natin yung tamang paraan o, or paano makakaalis sa utang, no? Mga strategies kung paano talaga mag-ipon, uh, mga tips, no? Kung paano disiplinahin yung sarili natin when it comes to our uh, hard-earned money. Sa financial uh, uh, category natin ilalagay din mga motivational na na advices galing sa mga expert, no, pagdating sa finances. And then second category natin is the arts, no. So dahil artist din tayo, graphic artist tayo, traditional artist tayo, um magkakaroon tayo ng mga reaction videos about sa mga gawa ng mga artists na famous artists, no? And also yung mga hindi pa kilala na mga artists, po-promote natin sila, no, para uh, mas makilala, no? Although hindi naman tayo promoter, no, hindi naman tayo sikat na promoter, pero uh, para na rin makita ng iba, you know, na art is all around, no, sa paligid. And um, malay mo, maka-inspire naman tayo, no? And mas dumami yung nakaka-appreciate ng ng ano ng simple art, no? And also kasi lahat naman tayo, lahat ng individual, naniniwala ako na meron tayong hidden artist sa ating sarili. Hindi lang natin malabas minsan kasi nga may mga priorities tayo, pero nandyan yan, nasa puso natin. Either singing, music, uh, dancing, ayan, mga art yan eh. Pero hindi lang natin minsan napapansin, kala natin iba yun. Pero yun yun, tungkol yun doon sa art. Basta nag-e-express ka, no? May passion ka into expressing your emotions, yan, nasa art yan. So, art is everything around us, okay? So, magkakaroon din tayo ng mga tatry natin, no, na gawin yung mga art style nila. So, magkakaroon tayo ng mga tutorial sa ganun. And then, doon sa panghuli nating category, no, na tinatawag naman ito na explore, no? Dito tatalakayin natin yung mga uh, travels, no, yung mga lugar, mga mm, mga inspirational, no, inspirational, motivational videos when it comes to life. May mga i-share tayo na na nakaka-uplift ng ating uh, ng ating pagiging individual, no? Para yun, uh, magkaroon tayo ng positive life, okay? So, ayun, isa na rin to, no, sa gagawin natin dito sa travel and life na category, no? Yung magbabasa tayo ng pagkain spiritual, no? Uh, doon natin tatalakayin, no? Babasahin natin to kasi ano to eh, from January to December. So, <laughs> araw-araw natin gagawin to, no? Para magkaroon tayo ng uh, positive life or mas makilala natin yung sarili natin. Okay? So, yun. Uh, dun iikot, no, yung mga ano natin. Syempre, hindi rin naman mawawala yung ano, yung mga twice ano natin, yung mga <clears throat> pinagkaka mga gusto pa rin natin, ng mga hobby natin about about ibang ibang topic. Pero as much as possible, kailangan related siya doon sa tatlong category. Okay? So, yun lang. Uh, thank you very much sa pag-subscribe ninyo sa akin, and uh, I hope, no, na mas maging kapaki-pakinabang yung channel sa inyo, and uh, sana sana no, uh, maibalik ko yung consistency ninyo by doing this, no, na maging mas uh, mag-add ng value sa mga kaisipan ninyo or dun sa, sa panonood ninyo. So sana makapag-contribute ako ng another value. Okay? So thank you. Thank you so much sa thirty-five subscribers natin and now hindi tumitigil, no, sa pag-subscribe, sa panonood sa atin. And para sa inyo, uh, magiging ano, mas helpful yung channel na to para dagdag ng kaalaman, ng informative and useful na mga tips, ideas about life, art, uh, and uh, explore. Yan. So, thank you and bye-bye.